Okay, hello, what's up mga kaibigan? Isang magandang araw sa ating lahat. So, for today's video guys, maglilinis tayo ng ating throttle body. Okay, so may napansin kasi ako sa idle ng ating sasakyan na medyo minsan masyadong bumababa siya. Although hindi naman ganun kadalas, pero siguro it's time for me to clean the throttle body kasi nga libre naman tayo ngayon. And of course, hindi ko alam kung kailan to nilinis nung huling may-ari nito ng sasakyan. So, yan yung pinagkaiba kasi second hand yung sasakyan na nabili natin. So, hindi natin alam kung paano maintain nung may-ari nito dati, okay? Yan, okay guys. So, para ma-access natin yung ating throttle body, of course, kailangan natin tanggalin tong air filter, yung box ng air filter. So, meron na namang dalawang bolt dito. Ayan, isa, dalawa. Supposed to be tatlo to dito sa area na to. Kaso ito wala, tinanggal na. So, and of course, kailangan din nating tanggalin yung socket dito. Okay. Yan. May sensor po dyan. And of course, pwede na natin tanggalin. Supposed to be, sa ilalim nito, meron pang parang clip. So, ito yung sasakyan na to, <laughs> wala na rin clip. So, ewan ko kung anong ginawa nung dating may-ari dito. So, kasi sobrang daming nawawala na parts. Okay. Yan. And of course, itong hose, kailangan din natin tanggalin to. So, meron din siyang clip. So, pwede na siyang tanggalin. Yan o. Yan. Yan. So, ang bilis lang, no? Kasi ito nga, medyo sira na tong airbox. Ayan o. Wala na siyang malaman. Okay. Ayan, okay guys. So, ito pat may nakita pa ako isang problema guys. So, actually, ito yung, itong rubber na to, dito yan. Dito yan nakalagay yung ating air filter, yung box ng air filter. So, ito, wala, sira na pala to. Ayan oh. Yan. So, Ewan ko anong pinagagawa ng may-ari dati dito. Hindi man lang ni-replace to. So, ayan. Kailangan natin tanggalin tong apat na bolt dito. And of course, yung wire harness ng IECV, TPS, yan. And of course, itong cable ng throttle. So, kailangan na nating tanggalin yan. And of course, itong dalawang hose, ito, may tubig kasi dito na dumadaan. Dito kasi nasisense kung mainit na at saka ibababa ng IECV yung throttle. Ano? At the first time na mag-start kayo, of course, medyo mataas pa yung idle niya. So pagka na-sense ng IECV na mainit na, sa kanya ibababa. So eto, tatanggalin natin. Okay guys. So ayan, at natanggal na nga natin itong ating throttle body. Ayan guys. So ito yung mga naiwan dito, of course, yung mga wire harness niya. And of course, ito na yung ating throttle body. Okay. So ito guys, is ito yung IECV niya. And ito is yung TPS. So be careful po kayo dito. Baka mapag-isipan yung tanggalin. <laughs> Wag na wag na po yung tanggalin to kasi po may proper na position po ito. Ito po ay ang throttle positioning sensor, ano. So pag nagkamali po kayo dito <laughs> ng position, magkakaproblema po kayo. So meron tamang reading dito, meron tamang pag-measure po ng voltahe sa pagpuposisyon po. Okay? So sa ngayon, yung target natin is para lang naman maglinis ng ating throttle body. So ayan oh, makita nyo, sobrang dumi. Napakaraming dumi. So mas maganda na Inopen natin at least malinis natin ng mabuti to. Okay? So, yung gagamitin ko dito sa paglinis guys is bumili ako ng tawag nito, yung throttle body cleaner. Ayan. So, mura lang naman. Sa 150 Kobe. So, ito yung gagamitin natin sa pag linis, ano. Yung iba kasi kapag ka naglinis ng throttle body, hindi na tinatanggal ito. So, mas maganda po na tanggalin kasi nga para mas malinis natin itong IECV dito. Ito. You know, may butas kasi dyan. So, tagos yan dito sa kabila. Okay? So, pag hindi kasi natin tinanggal to, yung malilinis natin hanggang dito lang. Pero pag tinanggal natin, ayan, hanggang pati sa likod, malilinis natin. Yan, okay. So, of course, gagawin natin dito guys, spray-spray lang tayo. Yan o. Okay. Ayan. Okay. Okay, of course, mas maganda tanggalin natin itong IECV para malinis natin ng mabuti, no? Yeah, okay guys. So, natanggal na nga natin itong ating IECV. Well, so far, okay naman siya. At least nakita natin ano na kung ano yung situation ng ating IECV. So, tinanggal natin. And sa pagtanggal nyo guys, kung pwede lang naman na mapalitan tong rubber na to. Ayan o. So, palitan nyo na. Sa akin kasi wala akong <laughs> bagong rubber. Wala naman kasi sa plan ko sana to natanggalin to. So, ito na lang muna. Siguro maglalagay na lang ako ng tawag dito, 3 band para lang kumapit to. Okay?
Okay, so dito kasi yung IECV, ito kasi may gumagalaw dito sa part na to. So, dyan tayo magfo-focus ng spray natin. Okay. Yan, okay guys. So, dahil sa na-open na rin natin to, so lilinisin na rin natin yung ating map. So, yung map sensor po niya is dito. Ayan, so actually hindi naman siya ganito kalinisin, ano, yung map sensor na to. Pero kasi na-open na rin naman natin, so lilinisin na rin natin. So ito po yung location ng map sensor ng ating sasakyan. Ayan, so tatanggalin lang natin to. Ayan, actually merong rubber dyan. So far okay naman. And sa paglinis, of course, punasan nyo lang yan dito. And kung meron kayong MAF sensor cleaner, mas maganda sana. Ako kasi wala. Pero so far okay naman kasi. So okay na to. Hindi ko lang lilinisin. Ang importante is nakita nyo kung saan yung location. Dito, ayan, lilinisin lang natin ng konti dyan. So far ito malinis pa naman. So wala kasi akong MAF sensor cleaner. So pero mukhang okay naman kasi hindi naman madumi yung ano. Pero mas maganda pag meron kayong ano, cleaner. Okay? Okay, so balik ko na. Okay, yan. Yan, okay guys. So ito at nalinis na nga natin to. Ayan. So naibalik na rin natin yung ating IECV. So of course, i-install na natin pabalik. So yung pagpabalik naman guys is of course reverse lang yung process sa pag-install nito pabalik. So kung ano yung tinanggal nyo, yun yung ibabalik nyo. Diyan, okay?
Okay, yan guys, at na-install na nga balik natin. Naibalik na natin yung throttle body, so malinis na yan. And, ayun o. Okay. So, ayan.